Turuan mo ako magsayaw ah. Ang galing-galing mo, para kang artista eh.
<laughs>
Ano, sana pagdating mo dito may ano ah, may regalo ka sa akin ah.
Ano regalo niya sa'yo?
Laruan, siyempre.
Anong laruan?
Power Ranger.
Power Ranger? Ano regalo mo sa kanya?
Damit na pang hip-hop.
Hip-hop?
Yung kristal.
Ano ka style? 3 star? 3 star.
Hindi, ay oo.
3 star. O, yung W mo, ituturo mo sa kanya.
Eto.
Ano yan?
W.
Tuturo mo sa kanya pagdating niya?
Oh, oh.
Taga saan ba si Kuya Wax?
Di ko alam.
Taga? Se?
Eh,
Ay, huwag na. Taga saan ba tayo?
Santa Mesa.
Santa Mesa.
Manila.
Oh. Sabi mo, ano pa? Mag-aaral ka mabuti, sabi mo.
Mag-aaral ako mabuti sa Kuya Wax, ha. Basta galingan mo lang sumayaw. Pag hindi, tignan mo, hindi ako mag-aaral mabuti.
<laughs> O, sige na. Sabi mo, miss na natin siya.
Bye-bye! Miss ka na namin!
Bye-bye.
Bye-bye!
Love you.
Love you!
Bye. Peace.
Bye!
<laughs>